Ginawan na pala ng movie yung mga bantay sa airport sa Pilipinas. <laughs> Joke lang. Joke lang naman iyon. Yung sa atin, kumakain lang ng pera tapos nagtatanim ng pew pew. <laughs> Susundan natin dito si Ethan na nagtatrabaho sa isang airport bilang security officer. Airport na to, dito rin nagtatrabaho yung girlfriend niya at masaya naman siyang nagtatrabaho dito until isang araw nang may madampot siyang isang earphone isang gabi bago magpasko. Sa pagsuot nga niya ng earphone, dito siya may makakausap na isang lalaki na uutusan siyang may gawin at kung hindi nga niya to gagawin, babawian ng buhay yung partner niya. So ano nga ba yung pinapagawa sa kanya? Simple lang, kailangan lang niyang wag pansinin yung isang carry-on na bag na pasakay ng eroplano. Kaya naman sa mga susunod na oras, dito niya gagawin lahat para mahanap at makuha yung bag bago pa tuluyang mas marami pang maapektuhan ng mga tao, lalo na nga yung taong mahal niya. Title ng movie, Carry On. Nako, dapat ipa-screening to doon sa mga airport sa Pilipinas eh. <laughs> Alam mo, nung unang beses ko napanood yung trailer nito, medyo naalala ko dito yung mga Die Hard movies, lalo na't Pasko din to, tapos sa airport din na mala Die Hard 2. Dito ko lang din mas na-realize na hawig pala talaga ni Ryan Eigelman si Taron Egerton, no? Tayo doon sa may trailer, sobrang cool nung shot na tumatakbo siya doon sa airport, tapos basta tumatakbo lang siya. Sobrang naku-curious din ako sa kung ano yung role ni Jason Bateman dito, lalo na nasanay na ako sa kanya sa mga comedy movies niya eh. And also, naku-curious din ako kung ano nga ba yung laman ng carry-on bag na yan, kung bakit ba niya kailangan pang manakot. <laughs> Sa totoong buhay, matatakot ka lang naman sa mga carry-on bag pag timbangan na eh. <laughs> Kasi baka mamaya, overweight, tapos wala ka namang paglalapagan ng gamit mo. <laughs> Tapos yung awkward pa doon, maglilipat ka habang nandun ka sa pila, tapos ang haba ng pila sa likod mo, <laughs> yun yung nakakahiya doon eh. So yun lang naman so far, teaser pa lang naman yung nirelease nila, and again, ang title na to, Carry On, and kung gusto nyo itong panoorin, abangan natin to on December 11. 13 pala, sorry, tinatamad na ako i-reshoot eh. <laughs>